Hello guys! May viral video na naman ang Jollibee and this time, pumasok talaga yung babae para lang pagsigaw-sigawan yung mga service crew, pati yung security guard walang nagawa. Panoorin niyo tong video na to.
So, magba-viral na yan.
Bago tayo mag-proceed sa video na to, disclaimer lang, hindi ko sinisiraan ang Jollibee ah. Actually, mas gusto ko ang Jollibee products compared sa McDonald's. Pero lately kasi, last month lang up until ngayong July, ang dami ng mga issues sa Jollibee. So breakdown lang natin yung mga issues na na-vlog ko dito para lang maging aware yung ilan sa mga bago dito. Unang-una sa nag-viral nung June ay yung Facebook post ng isang Jollibee manager na tinapunan or binuhusan ng Coke or soda ng isang customer dahil nagalit daw siya dahil sa strawless policy ng Jollibee. At nag-viral din itong picture na to, yung Jollibee crew na naka-apron na pang-kitchen na nagsisemento ng sirang pader sa may parking lot ng Jollibee store kung saan siya nagtatrabaho, at hinala ng karamihan ay hindi daw to pasok sa job description ng Jollibee crew, which is dapat eh nasa store lang siya, nasa kitchen or nasa cashier. And nag-viral din itong video na to or picture na to, hindi, hindi ko na vinlog dahil nababash na ako ng mga Jollibee fanatics, kung saan nag-away naman ang isang Jollibee crew at ang Jollibee manager sa harap mismo ng mga umu-order na customers. Ayan, napaka-unprofessional. And lastly, ito, y- ito yung pinaka-last ko na na-vlog tungkol sa mga issues ng Jollibee nung July lang din. I'm not sure, I think end of June to or first week of July. Kung saan, ayan, makikita nyo ang end of contract tradition ng mga Jollibee service crew kung saan binubuhusan nila ng tubig yung service crew na magla-last day na. So ayan, parang last shift na yan at binubuhusan nila ng tubig. Pero nag-viral yung video nga dahil ang binuhos nilang tubig ay yung madumi, yung may mga grease trap pa or mga pinaghugasan ng mga plato, which is sobrang madumi at sobrang mabaho nga.
So ilan lang yan sa mga alam ko na naging issues ng Jollibee sa buwan lang ng June at July, 'di ba? Sobrang dami, and this time nga sumabay pa tong viral video ngayon kung saan naman may galit na galit na babae na sumugod talaga sa loob ng store para lang sigaw-sigawan yung mga service crews, kahit yung security guard eh parang nakatayo lang siya sa tabi at walang ginagawa. And hindi lang naman ako ang nagtatanong kung ano bang nangyayari sa Jollibee, bakit ang dami-dami nilang issues lately. May mga nagtatanong din tulad nito. Ang sabi, "Jollibee this past few days always in trouble. Bakit daw?" And may nagsabi, "I agree, masyadong entitled mga crew and managers sa Jollibee. Di katulad dati na may greetings at attentive at jolly talaga, ngayon matagal ka na sa pila and maliit pa yung chicken nila." Ayan, marami naman nag-agree dito sa comment na to tungkol nga daw sa bad service ng Jollibee. And dito sa viral video na to, walang definite na reason na nabanggit sa video kung bakit G na G or galit na galit itong Jollibee customer na to. And may mga nagko-comment bakit daw nagwala siya sa Jollibee, and ang sabi kulang ng isang piraso ang fries <laughs> daw na in-order niya. And ayun. Pero I think may reason naman no kung bakit siya na-trigger. Feeling ko sobrang stress na ni ate girl na nagwala. Sobrang gutom pa niya tapos kulang-kulang pa siguro yung mga orders niya kaya siya na-trigger, 'di ba? Sino ba naman ang hindi iinit ang ulo kapag gutom ka na and mabagal pa or bad service pa yung nakukuha mo galing nga sa store or sa mga service crew ng Jollibee branch kung saan siya nagwala. Sabi nila sa Batangas daw to, pero wala talagang binanggit kung saang branch to ng Jollibee. And aminado naman ang ilan sa mga netizens na nakanood nitong video na to na ayun nga, ibang-iba na daw ang service or customer service ng Jollibee ngayon compared dati dahil daw marami na daw bastos na service crew, mga manager, hindi daw attentive, mga ganyan. Kaya naman marami yung nakaka-relate sa mga issues na kinakaharap ng Jollibee at mga service crews lately. Pero alam nyo ba, never akong nagsungit sa mga nagtatrabaho sa mga fast food restaurant dahil hindi natin alam baka makachempo ka ng malakas din ang trip or mas malakas ang toyo sa'yo at baka babuyin yung pagkain na ibibigay sa'yo. Tapos hindi mo alam baka kung ano-ano ng dumi or kababuyan yung pinagdaanan ng pagkain na kakainin mo dahil lang nagsungit ka sa mga service crew, sa mga waiter, or kung sino pa man yung nagwo-work nga sa mga fast food restaurants. So, never talaga akong nag-attitude or uminit ang ulo kahit na may mga inconveniences sa mga fast food restaurant na kinakainan ko. Pero sa mga ganitong eksena, no, mas mabuting piliin, maging mabait ka na lang, maging mabuti ka na lang, huwag uunahin ang init ng ulo. Pero alam ko mahirap siyang gawin, madali lang siyang sabihin. Pero ayun nga, hindi mo alam kung kailan ka magva-viral, baka pumitik ka bigla or sumabog ka bigla. And then paggising mo kinabukasan, viral ka na. Or hindi mo nga alam, baka binaboy na pala yung pagkain mo. Which is nangyayari talaga dahil may friend ako na kinuwento niya sa akin na ayun nga, parang may kakilala siya na nagwo-work daw sa isang fast food chain and ganun daw yung ginagawa nila kapag nag-a-attitude ng malala <laughs> yung mga customer. Parang binababoy ng very light lang naman yung food nang hindi nila alam. So nakakatakot siya. So always choose kindness sa mga ganitong inconveniences sa mga fast food restaurants. Pero kayo ba, anong masasabi niyo sa video na to? Tama ba yung ginawa ng babae na gumawa ng scandal sa loob ng Jollibee na yan? Comment down below.